Diyan, kaloka. Sipon ako, madam. Sorry. Talaga, walang purpose. Bobo na ano yun eh. Pansin ng sa akin. Kasi wala na siyang trabaho, madam. Sabi ng friend sa akin. Yung friend niyang ano, tomboy. Yes. May friend siyang tomboy sa akin, be. Binabackstab siya sa akin na pick up girl daw siya. Oh my God, pick up girl. Diba? Isipin niyo, pick up girl. Tapos, yung nilalabas niya sa akin, yung mga baho ko, hindi niya naman alam yung mga baho ko, yung mga, yung, yung mga nilalabas niya, fake news pa, kaloka siya. Tapos yung mga supporters niyang mababaho din, ang papangit, kaloka, ang tsaka, ang dadaming pimples din. Nakita ko yung isa niyang, isa niyang, ano, madam, isa niyang supporters, madam. Diyos, ang pangit-pangit. Tapos sobrang makaribat sa akin.
Welcome to Mobile Legends!
Parang sobrang siya yung nasa top ten ng most beautiful woman in the world.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Di, parang, parang like, nasasabi ko na lang, putang ina, mukha pa ba yan?
All troops deployed!
Di ba? Sa sobrang pangit ng mukha niya, hindi mo na matatawag na face yun.
We used to hold dear to each other.
Sa totoo lang. Pangit talaga. Tapos mga nagbabash sa akin, papangit, kaloka, ti. Nakita ko yun, ang daming nagpo-post ng baho niya. Oo, ang dami, madam. Ang dami talaga. Sobra. Sobra, madam. Sobrang ang dami.
The light never cast us out.
Tapos dini dinidelete niya lang. Kasi takot nga.
The best assassination comes in the form of art.
Thought that I knew where I get you.
Nothing can stop us.
Pakarat din naman siya. Oo, pakarat siya, madam. Hindi niya lang nilalabas. Kaya nga natamad na ako magrebat-rebat eh. Tumutulog. Wait lang, Diyos ko. Yung sipon ko, madam.
There are consequences, whichever path you take.
Pasensya. Rumerebat din si Teo. Oo. Kinakampihan niya ako, syempre.
Any last words?
Bebe ko yun eh.
My soul is mine to keep.
I mean, Naxi. Ayan, lag daw siya, madam.
You have slain an enemy! You have been slain.
Come home.
Thought that I knew where I... Ang galing pala ng ano na ito.
No one sees me. I was never here.
Sorry. Don't give up. Let's try again.
Diba pa sis?
The dark is my camouflage.
Pokpok din daw siya. Nagpapa pansit canton daw siya sa mga photographers. Oo, nagpapaano daw siya. Sabi nun ng bakla, te. Nagpapaganyan daw siya.
Understood.
How exceedingly heartbreaking an outcome.
Diba? Sabi niya ng friend niyang bakla, pero hindi niya na ngayon friend. Nagpapapansit canton daw yun siya. Sa mga photographers, tapos kung may pera daw yung mga photographers, binabayaran daw siya. Yun yung sabi ng friend niyang bakla kasi ano daw, kasama niya, kasama niya kasi yun sa mga photoshoot, photoshoot yun, te. Na-shock nga ako eh.
Let's get moving.
Nung sinabi yun sa akin. Na-shock talaga ako dun, te. Sobrang kadiri niya talaga. As in, sobrang kadiri niya.
Karma is fast.
Tapos kung makasabi sa akin, te, parang siya lang, parang ako lang yung may baho. Grabe, ang linis-linis niya naman talaga. Sobrang linis niya.
I live every day as if it's my last.
Parang malinis pa siya sa dishwashing liquid, te. As in. Patala natin yan tara, ng Franco.
How do you catch a shadow?
Diyos ko, pagod na na yung Mia namin. Nakalas hit.
Darkness nurtured me, but it's time to end its reign. If only I could be the sacrifice.
<laughs> Takot siya lumabas, oh. Ayun, pala natin yan, be. Back na! Yan, patayin mo. Long galing. Oh, matawag ka, madam, madam. Diyos ko. Please na.
It's okay. Just play safe.
Thought that I knew. Where are you? Who are you? Nagra-run pa siya pa rin hanggang ngayon.
I don't mind getting my hands dirty.
Huwag mo nang pakialam yan, madam. Better na manahimik na lang tayo. Yan na mag pag ano pa tayo dyan.
I am my own salvation.
Kala mo naman nakaka ako. Kaya napatay pa tuloy si Zilong. Hindi ka na lang kasi nag-tower, ha? Hmm, palag.
Our turret has been destroyed.
Ikaw pa talaga yung na-destroy tower. Eh, lala na talaga ng silent ko.
Ally has been an enemy has been slain.
Hmm.
An enemy has been slain. Your team destroyed
Dalawan nga na akin to, te. Kulit to. Ang kulit.
Our turret is under attack.
Kulit ng kakampi natin.
Okay.
Pag lugi na, mag-ano na lang.
Our turret has been destroyed.
The dark is my temple.
Shut down. Killing spree.
Diba?
Launch attack.
I am my own salvation.
Sabi yung ano natin. Sabi. Alam pala yung karina namin, madam. Yun, habag. Suffer, galing. Tiyo, huwag ka na nga rumibat yun. Pinapatulan nyo pa yun. Ang pangit yun eh.
Launch attack. Understood.
The light never cast us out.
Protektahan mo naman.
Your team destroyed a turret. Any last words?
Ay! Ay! Charot, eme lang.
Mega kill. An enemy has been slain.
Galing! O, push na kayo sa top.
An enemy has been slain.
Hala, bottom ako. Eme.
No one sees me. I was never here.
Wait nga, magbibili nga tayo ng Enchanted Talisman para medyo... Ayan o.
Death descend. Your team destroyed a kill.
Sige nga, ngayon ka nga lumabas.
Attack the Lord. Okay.
I live every day as if it's my last.
In-hit na naman si Teo, madam. Gusto magpakarat sa akin.
Request back.
Ngayon pa talaga kay ng Teo.
Understood.
Are you listening to K-pop, K-pop din ba? Yes, I'm listening Twice. Na Twice. Uh, ano nga tawag dito? Ng Enhypen, Stray Kids, and ano? Stray Kids and Seventeen.
Request backup.
Perfect, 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 perfect. Akin yan. Akin yung isa, akin yung isa. Lord na madam. Baka di ka pala Lord.
For justice. An ally has slain Lord.
Asan na yun? Lumabas ka, te.
Nothing can stop us.
Request backup.
Wee! Wee! Di kala mo ito sa akin na hindi marunong gumamit.
Darkness nurtured me, but it's time to end its reign.
Sige na.
Launch attack! Killing spree! Legendary! Double kill!
Ay, puro assist pa talaga tayo. Ang kakapal ng mga mukha nyo. Hindi, patayin mo yun. Oh, maniac. B, kabog. Galing P. Tahimik ko nga lang. Siyempre, ano, fight person tayo.
We will never forget.
Push na.
Destroyed a turret. Launch attack! Okay.
Yan, kabo. That's it, I knew. Ah!
Victory!
Sa wakas, naka-stars na rin tayo, B. Di pa talaga tayo nakaka-stars kasi low ko kagabi tapos natulog lang naman ako. Kaloka yung kagabi. Eh, eh, ayoko na.